Ah. Ano ba to? Lokal na lokal, oh. Oh, lokal.
Tayo ka muna bago mo paabot yung bike.
Hindi ako makatayo, min eh.
Ba't ganyan lang, par?
Lang par, waka mo muna par.
Taas mo.
Ang bigat eh.
Sabit mo yung crankset para ano.
Huwag, min.
Galing pa tong Baguio, kuya.
<laughs>
Galing pang Baguio yan eh.
Galing ka pang Baguio, sabay di mo pa picture mo.
Min, malaglag yung bike ko ah.
Yan, tayo ka na.
Gago, min.
Gigi, gigi. Akong bahala sa'yo.
Sige, bagsak mo na lang. <laughs> Taga London.
Safe.
Meron dito yung Barbara.
Hayaan mo na siya, pre.
Kaya taga
Kaya niya na ibaba yan.
kumain kayo dito sa
Dito,
Yun yung sa Barbara, bisa na
Pau! Puki ng ina, andyan na yung mga ano. Ano ba?
Uy, min, tatalon ako eh.
Japan, ano ba? Ano ba kalaban ng Pilipino?
Tignan mo, hindi makababa, oh.
Tatalon ako, min eh.
Barbara, tapat.
Bang.
Andyan na yung mga ano man.
Pangalan.
Ano bang kalaban ng Pilipinas yung dati?
Ah, pag dito, dito yung pwesto, pag yung kalaban nandito, eh pag yung above,
Mga ano? Egyptian. Andyan yung mga Egyptian.
Sayaw ng Tinigi.
nandito yung mga <laughs> above sa tago. <laughs> Ayaw ah.
Gang, gang.
Pagka kumain kayo
Para madulas ka, lumot yan oh.
Sipa nga yan, eh. Ano ba yan? Para saan yun, Pau?
Ilaw.
Ah, ilaw.
Alam ko sa ilaw na lang ginagamit yun eh.
Dito kalaki tarog mo, men. Eh. Wak. Ganito kalaki.
Paano, paano?
<laughs> Sid, ganito kalaki payag ko.
Pak! Yan ang picture!
Ay, gago, wag, men.
Tutok mo. Nakabidyo yan ha.
Tira! Chichicha, ready, ready, ready.
Ah, ganito.
Ayan po, ang lakas sumubo.
Nakikita niyo yung mga naglalaro na yan.
Ayan, yan, yan. Mga hardinero niyan.
Wala, nagpapainit lang sila.
Putang inan to, tamang chill tong hardinero mo, gang, oh.
<laughs> Nagmamotor.
Nagmumotor-motor lang. <laughs> Chatting yan, ah. <laughs> Ano yung natin nila? Easter egg hunting? Eh, no, nag-egg hunting sila doon.
Papaluin nila yung bola, tapos hahabulin.
Yan.
Mainit pa.
<laughs> Mainit.
Mahal pa yung bayad.
<laughs> Gang, puta, ang ganda ng spot dito.
Ako magtututok.
Oo. Paparkour ako dito.
Palo ng bola, tapos mainit pa.
Putang ina, biglang pumutok din, no? Boom!
Ano na, luma na talaga to.
<laughs> Boom!
Uy, di ko natutukan tong akin ah.
Hindi, panahon pa niya na to. Hindi, gago, may closer pa, oh.
Rosef ba yan?
Closer, eh, no? 8 times ata.
Baka pag sinilip nila, bulag sila dyan.
Gago nga, silipin natin to, gang.
<laughs> Yung ano niyan, recoil. Putok ulo nila dyan.
Gago, men. Ang laki nito. Paano kaya binutas to, no?
Ikaw, gumimi ebot to.
Anong binutas? Ano yan eh? Cast na yan eh.
Gago may rugby sa loob, oh. Ilawan mo, men. Ayun, oh.
<laughs> May lumabas na daga, ano?
Nag-rugby na pala sila dati pa, no?
Gagi, men, may ano, yung ano ba yun sa mga kuweba?
Ay, bubble gum.
<laughs> Putang ina, nag-rugby pala si ano
Sa kuweba yan, men.
Sa Pilipinas lang talaga meron yan eh, oh.
dati, men.
Ano yan, tol?
Stalactite.
<laughs>
Bobo,
<laughs>
Stalactite.
epoxy. Ay, bubble gum nga.
Stalactite, gago, kadiri ka, men.
Yun mo. Mga Pinoy talaga, oh. Ano masasabi mo sa mga hardinero mo?
Ah, hindi. Pinaparelax-relax ko lang sila dyan. Yan, tingnan mo.
Baba!
<laughs>
Paayos niyo yung trabaho po. Parang mga ano lang eh.
Ang ina nito, feeling boss, oy. <laughs>
Hindi na ayos yung trabaho.
Baba.
Tangina pa! Wala na tayong choice! Andiyan na sila amin!
Gago, hindi nga magalaw eh, oh.
<laughs> Hindi magalaw, men. Kaya, ayan, WD-40 ah.
Ah, yung pagputok niya, men, nabuo yun. Yun, may tubig na yun. Ganun siya kalakas, tol. Umulan kahapon eh.
Sa sobrang lubog. <laughs> Hindi gago yung bike, di makadaan ng tao.
Men, hindi, parte lang ano kasaysayan.
Magiging tourist spot yung bike na yan.
<laughs> Parte lang kasaysayan yung bike na yan.